Mga kagoy, ganitong pulutan na hindi na dapat inaatrasan. Dapat palag na agad. Bale, ang niluto pala natin dyan ay sisig na isaw na may balon-balunan. O ano gar, tara na dito para mapaikot na natin ang baso. Gar, kapag napapanood mo ang bidyong ito, ibig sabihin, sign na para uminom ka. Puro ka na lang trabaho, assignment, puro gala. Nadidepress ka na lang kung ano-ano. Di ba kailangan mo rin ng chill? O eto na, iga-guide kita, ako nang bahala. Ako nang bahala sa pulutan mo. Abay, ang gagawin mo lang ay susundan mo lang tong mga ginagawa ko. At hayaan mo na ako ang magdesisyon ngayong araw na to para sa'yo. Etong pulutan kasi nabili natin ay napakamura lang. Pero mahihirapan ka rin sa pagluluto. Pero madali lang naman to iluto. Bibili lang tayo dyan ng mga isaw, mga crabs, mga balon-balunan na gagamitin natin sa pagpulutan. Baka ang idadahilan mo na naman ay wala kang pera. Ay nako, same tayo. Pero kung gusto mo mag-chill, gumawa ka ng paraan. Ngayon, bibigyan kita ng tips kung paanong paraan yan. Tawagin mo lahat ng tropa mo at sabihin mo, tara par, inom tayo dito sa bahay. At sabihin mo sa kanila, nasagot ko na ang location, kayo na ang alak at pulutan. O ngayon, nakakuha ka na ng idea. Ang gagawin mo lang ay sabihin mo lahat yan sa tropa mo. Para kahit papaano may libre ka. Dapat marunong kang mamburaot. Hindi ikaw yung binuburaot nila. Ang gagawin nga natin sa isaw natin, tatanggalin natin yung dumi nung nasa isaw. Ay kapag hindi mo tinanggal, ito ang makakain mo. Abay, parang tae. Nasa sayo yan kung gusto mong kainin ito. Pero yung iba naman mga tol, hindi na tinatanggal dahil iinom daw ng alak. Pagkatapos nga natin itong linisan, agad ko lang nilabas yung aking kasirola na sira na. Hindi pa ako nakakabili. Wala pa tayong budget. Baka may mag-sponsor dyan. Maglalagay lang tayo dito ng tatlong tabo sa ating kasirola. Bali gar, papakuloy lang natin itong ating isaw ng mga 15 minutes para lumambot tong ating iluluto. Yung ganitong pulutang ipapartner nyo lang ay purong gin or kaya C2 gin. Mas maganda kasi yung mga yon kaysa mga Alfonso at Coke. Kapag Alfonso at Coke kasi, ang kapartner na pulutan niya kasi yon ay crispy pata or mga sisig. Tatakpan ko lang ito at saka bubuksan natin. Nung pagkabukas ko nga ay luto na nga itong ating niluluto. Hinalo-halo ko na nga ito dahil luto na nga itong ating isaw. Kapag kumulo ng maigi ito at nabuhos na yung tubig sa kasirola, ay kailangan mo nang patayin. Mahirap maglinis ng ganyan, malagkit. Tatanggalin ko nga lang ito sa pinagkuluan niya. Palalamigin muna natin ito bago natin ito hatiin. Kapag hindi mo pinalamig, panigurado, diretso ka sa ospital yung kamay mo. Magtutubig-tubig. Naghiwa na pala ako ng maraming sibuyas dito. Maliliit lang ang paghahati natin dito. Siyempre, naghiwa na rin ako ng sili na green at sili na red. Ngayon naman ay hahatiin na nga natin itong ating mga isaw na naluto. Depende sa iyo, gar, kung gaano mo kalaki hiwain ito or kaliit. Basta mas maganda kapag medyo maliliit ang size nito. Sa balon-balunan naman ay hatiin mo lang naman to ng maliliit. Dapat kasing size na paghihiwa mo sa isaw. Nagpiga na rin ako ng maraming kalamansi pampabalanse sa ating ilulutong pulutan. At eto na nga gar, gagawa na tayo ng masarap na pulutan natin. Nilabas ko nga ulit yung mahiwagang kawali ko. Naglagay nga lang tayo ng mantika ng konti at naghulog lang din tayo ng kaunting sibuyas. At saka halu-haluin hanggang maluto. At ilalagay lang natin dito yung ating isaw na nahiwa. At saka haluin lang natin ito ulit ng maigi. To the left, to the right, hanggang maluto Itong ating pulutan. Maglalagay lang din tayo ng mga pampalasa tulad ng paminta, ginisa mix, at mga ibang ingredients na kailangan natin ilagay. Para maging quality itong ating pulutan, naglagay na nga ako ng sili na green at sili na red na hinati natin kanina. Iminekos-mekos ko na nga ng maigi para kumalat yung anghang sa ating isaw. At pagkatapos ay maglalagay tayo ng kalamansi. Pagkalagay mo, saka mo haluin ng maigi para yung alat ay kumapit sa asim. At kapag kumapit yon, magbabalanse yung lasa. O gar, paki-comment naman kung taga saan ka para alam ko kung saan napadpad ang aking video. Kung gusto mo maging quality ang pulutan mo, mag-add ka lang dyan ng maliliit na sili na green. Sabi ko nga, the more na sili, mas lalong sasarap ang pulutan. O gar, luto na nga tong ating niluto. Ilagay na natin sa malinis na lalagyanan ay para maumpisa na nga ang tagay. Sino ba namang hindi tatanggi sa ganitong pulutan ay napakasarap? Sign na sign na nga ito para uminom ka. O mga kaagoy, luto na nga itong pulutan natin. Talaga namang masasarap ka talaga sa ganitong luto. Talagang hindi talaga ako tatanggi kapag may mag-aya sa akin ngayong araw na to. Bali, ang kapartner pala ng ating pulutan ay dalawang 2 by 2 lang. Tama na yung dalawa para hindi mabartek. O sige na nga, hanggang dito na lang muna. Bye-bye, agoy! Ano kaya next na iluluto natin?